So guys, ayun, 3 hours before take off. So ito yung preparation ko, madalian lang. Syempre ito yung mga gagamitin ko para sa Boss Ironman mamaya. Syempre dito yung, ito yung gagamitin kong gear, nitro jackets, pants, syempre nitro gloves, nitro gloves, nitro bag, yung mga kailangan ko mamaya. Syempre, pinadala na ko ni ano, Boss Jason of JT Triumph. Yan, ang boots, Ogie boots. Check natin. Yan. Ito mo naman. Love na love ako ni Boss Jason. Siyempre, ito yung gagamitin natin. Quick review lang to ah. Ito yung gagamitin natin para sa ano mamaya. Sa grid, pagpunta ng grid. So, shoutout pa syempre, Imprint. Imprint Customs. Syempre, stickers, di rin mawawala yan. Meron tayong stickers dito. Then, Palaklaba. Yan. Team Graffiti. Ayun o, may mga stickers din ako dito. So, sa lahat ng madadaanan ko, hanggat maaari, hanggat kaya ko kayong makapagpa-picture sa inyo, magpapapicture ako. And syempre, yun nga, ang pakiusap ko lang, kapag ka dumating ng checkpoint, bigyan nyo po sana ng daan yung iba nating participant kasi ayaw po namin makaabala sa iba. So, being a vlogger, mahirap po to sa part ko. Dahil gusto kong makapagpa-picture sa inyong lahat. At the same time, hindi ako makaabala sa ibang endo rider natin na nasa likod. Kasi kapag ka dinumog nyo po ako sa checkpoint, eh makakaabala po tayo para dun sa ibang endo rider natin. Na syempre, tumatarget din ng oras yung mga yon. So, ayoko po mangyari yung makaabala. So, wag po kayong mag-alala dahil hindi pa naman po ito yung huli. Magkikita-kita pa rin tayo dahil iikot pa rin ako ng Luzon. Kahit hindi Boss Ironman. So, syempre gamit ko dito. Ayan yan, nadikit ko na yung sticker ko kagabi. Pang ano tayo, number 173. Yan. Gamit natin syempre, Evo, GT Pro. Yan. Honeycomb Carbon. Let's go. So, yun lang po. Maraming salamat. And syempre, huwag kong kakalimutan. Yan lang yung mga gamit ko. Syempre, vape ko. Pampatanggal ng antok, vape. Then, all goods naman na lahat. So, inaantay na lang natin yung oras ng take off. Then, prepare na tayo. So, exactly 5 ano na ngayon. 5, mag 5:30 na. So, magpe-prepare na tayo kasi 6 o'clock dapat nasa grid na ako. So, quick review lang to para dun sa mga gagamitin ko. And mostly, ito lang naman talaga gamit ko. Ayoko magdala ng madami. Kita-kits tayo and let's go. Good luck sa lahat ng kasali sa Boss Ironman 2024. Peace out.